Lilitaw ang kumpiyansa ng isang boksingero kapag hindi natatalo at sunod-sunod ang panalo sa mga world title fights. Kaakibat niyan ang mga impresibong knockout at magagandang performance, kaya to the moon ang tiwala sa sarili. Kaya minsan ay minamaliit na lang nila ang mga bagong challenger na nakahanay. Ang hindi nila alam ay iyon pala ang magpapabagsak sa kanilang karera. Underdog man kung ituring abay dapat ikonsiderang threat, lalo na sa larong boxing. Madalas, sa mga Pinoy boxer ay minamaliit ngunit delikado sapagkat may taglay na husay at eksplosibo. Sa kaso nitong si Zolani Tete ay sobra sa kumpiyansa ang ipinairal. Dismayado pa siya kung bakit daw agad inutos ang mandatory defense against Casimero dahil si Inoue ang gusto niyang makalaban.
Uh, I think I'll have to defend my title against Casimero.
Tunog arogante dahil rin siguro may pride bilang isang two-division world champion. Kinokonsidera rin ng marami na siya ang boogeyman ng bantamweight division sa time na ito. Sa madaling salita, siya raw ang kinatatakutan.
Casimero and me will only be inside the ring, and it will be my attempts against his. And I'm always the king of the ring, and I will always lead the ring.
Idagdag pa ang ginawang one of the fastest knockout in history of boxing within eleven seconds lang.
It sounds like your world record is in jeopardy. The eleven seconds, we're gonna go quicker.
Well, uh, it depends on my mood. Just put me in a good mood, then we'll see, maybe the record can change. <laughs>
Kaya skyrocket ang kumpiyansa niya na animoy hindi na nakasayad ang mga paa sa lupa. Take note, twelve zero ang winning streak niya bago magdepensa ng titulo kontra kay Casimero. Apat na beses na niyang nadepensahan ang titulo pati na ang pagtangka dati ng pambato nating si King Arthur Villanueva. Para sa kanya isang alikabok lang sa mata itong si Casimero na kanyang iitsapuwera.
Because it's my time, and when it is my time, it's really my time. Watch out. Don't miss this one.
Ngunit ang itinuring niyang alikabok lang, abay ito pala ang magpupuwing at magpapaluha sa kanyang mga mata. May husay rin at sobrang hirap pasukin dahil sa tangkad at reach advantage.
Casimero promoted by the legendary Manny Pacquiao.
Very proud nations, the Filipinos.
Malakas rin kaya naging maingat si Casimero kung paano niya sasaktan at sisirain ang laro.
That is for sure. So Casimero obviously getting an opportunity to fight for a world championship. It couldn't be a slouch.
Dumidistansya muna habang pinag-aaralan ang bawat galaw sa kung paano ito mag-react tuwing aatakihin.
Inside the strike zone and start throwing those combinations. He wants to throw bombs. That's Casimero's style.
Yep, and he wants to win impressively.
Ang minaliit niyang Pinoy contender abay mautak pala, samahan pa ng diskarte at knockout power. Animoy isang scientist at boxing ring ang ginawang clinic dahil nag-e-eksperimento si Casimero kung paano patitiklupin ang kampeon.
You know, we were talking about how Casimero may be conserving his energy for the big punch.
He's not throwing the left jab any longer. He's also looking.
Sa isang iglap lang sa third round, abay temple shot o sentido agad ang tinamaan.
All of a sudden, Casimero comes in with a short hook.
Napasayaw ng tinikling at ang crowd ay nagsigawan dahil sabik ring masaksihan kung paano itumba ang hambog na kampyon.
The title changes hands in sensational fashion.
Sobrang kumpiyansa at inexperience naman ang nagpabagsak sa isang undefeated Olympian. Ang akala niyang world title na, abay kalbaryo pala ang dadanasin niya sa kamay ng isang kinatatakutang Pinoy. Naghanap ang kampo ni Casimero ng pagbubuhusan ng galit dahil sa pag-atras ng kampo ni Inoue sa nakatakdang laban. Naduwag daw ang Japanese at pinili nilang sagupain ang kangaroo na wala raw gaanong lakas ang mga suntok. Ngunit kumpiyansa si Micah at walang pakialam kahit three-division world champion pa ang Pinoy. Yan nga madalas ang sambit ng mga undefeated, kumbaga feeling nila ay untouchable sila.
I'm hungry for this, you know. People will expect, uh, people will see a good boxing, and I think I'll give good performance, and I'm gonna bring the title back home to Ghana. You know what I'm saying?
Sa unang round ay maganda ang ipinakita ng challenger dahil slow starter din si Alas sapagkat pinag-aaralan niya ang galaw ng kalaban.
The boxing business has a lot of road warriors, but what separates Casimero is that he has significant wins in eight different countries.
Sa sumunod na round ay dito nag-umpisang ma-figure out ng Pinoy.
This is the first time Casimero has appeared on television in the United States, so a bit of a coming out party for him.
Solid ang palitan at bardagulan sa gitna, ngunit outpowered at outmaneuvered ang challenger.
Meanwhile, Casimero continues to show off his punching proficiency, hunting down Micah. Both of them are wilded out here, Al, in round two, but Casimero,
Ipinapakita niyang hindi siya nasasaktan, ngunit taliwas sa kilos ng katawan niya dahil nayayanig tuwing tatamaan.
Full arsenal he has, because we think of him as a right-hand puncher, but that's a really good left hook.
Hindi niya kinayang apulahin ang apoy na hatid ni Quadro Alas, kaya tupok ang kanyang self-confidence at estratehiya.
he's got personality, he's got conditioning, he's got power.
And Casimero, you get the feeling that he wants to turn this into a brawl.
Akalain mong kumain lang ng isang solid si Casimero at hindi man lang natibag.
Connects with a left hook, straight right, and then an uppercut, putting together a crisp combination now.
Lupaypay na para bang basahan pagkatapos magtamo ng mga nakakahindik na suntok.
Back, and it's making him think twice when he's coming in.
Nice left hook followed by a winging shot. Down goes Duke Micah for Casimero.
Coming.
And now Casimero looking for the finish. Can he get it here in the second round? Big shot.
At nang makatikim ng isang solid na uppercut abay tila umangat ang kanyang mga paa.
A heavy onslaught by Casimero.
Oh, left and right uppercut. Referee Steve Willis has seen enough. Casimero retains the title with his twenty-first stoppage.
He announced himself to the American public tonight.
Hindi nagdalawang isip ang referee na pumagitna dahil baka ospital ang kanyang bagsak. After non, ay inabot ng apat na taon bago siya muling sumampa sa ibabaw ng lona. Trauma at pinsala ang inabot niya kay Casimero, ganun katindi at kalala ang epekto.
I'm worried. In, I'm worried. Uh, Duke Micah, because Duke Micah, my my all my, is in a way, scared me. Fuck, motherfucker, come on, you next.
Sa kasaysayan at sa kahit anong laro pa yan, sobrang kumpiyansa ang minsang nagpapabagsak sa isang atleta. Hindi naman masamang maging kumpiyansa, lalo na't nagbibigay rin ito ng lakas ng loob, pero wag masyadong kampante dahil tao lang tayo at may limitasyon. Laging isipin na ang katawan ng tao ay kargado ng butot laman. Kumbaga, madali lang tayong tablan ng kung anuman, lalo na sa larong boxing na maituturing bilang isa sa pinakadelikadong sports sa buong mundo.